Halos 3,000 pulis ang ipakakalat sa buong Bicol para sa paggunita ng Undas 2025. Zero untoward incident, target ng pulisya sa rehiyon. Mula sa Bicol, si Nomer Corporal, una sa balita.
Naka-heightened alert status na ang pulisya sa Bicol Region para sa paggunita ng undas ngayong taon. Ayon sa pulisya, halos 1,500 na tauhan ng pulisya ang ipapakalat sa iba't ibang sementeryo at memorial park sa buong rehiyon. Mahigit 500 naman sa mga simbahan at pilgrimage site. Naka-assign naman sa mga kalsada ang mahigit 400 pulis para mapanatili ang kaayusan ng daloy ng trapiko, partikular sa mga kalsada na malapit sa sementeryo, habang halos 200 ang mag-iikot sa mga terminal at pantalan kung saan hinigpitan na rin ang pagbabantay sa mga inaasahang dagsa ng mga uuwi sa Bicol. Kahapon, sinimula na ang pagdideploy ng mga pulis sa mga sementeryo sa probinsya ng Albay, kasabay ang paglalagay ng mga tarpaulin at pagbibigay ng flyer sa publiko.
Mga maunang pupunta sa cemetery. So, at saka we will be ending the deployment which will be on November 3 para i-cater din yung mga late cemetery.
Ayon kay Police Lieutenant Colonel Taltag, nakipag-ugnayan na rin sila sa mga local government unit upang mabigyan ng itinakda o designated area sa sementeryo kung saan lang papayagan ang mga magtitinda at magpapark ng sasakyan.
After activity reports na tayo na binigay ng mga chief of police na nakipag-coordinate na sa mga cemeteries, na sa management ng cemeteries para at least unified yung gagawin natin na activities and ma-inform din sila yung mga plans and programs for this upcoming Undas.
Pinaalalahanan din ang mga bibisita sa sementeryo na iwasan ang pagdadala ng mga matatalim na bagay gaya ng kutsilyo at itak, pagdadala ng baril o anumang uri ng paputok. Bawal din ang pagdadala ng alak. Iwasan din ang mga bagay na magdudulot ng ingay tulad ng speaker at karaoke. Kung bibisita sa sementeryo, mainam din anya na hindi magsuot ng mga mamahaling alahas at magdala ng malaking pera kung hindi naman kinakailangan. At kung aalis ng bahay, siguraduhin nakalock ang mga bintana at pinto.
We'll make sure na yung mga chief of police will implement yung pagsita bago papasok doon sa mga cemetery natin.
Target ng pulisya na walang maitalang untoward incident sa paggunita ng Undas 2025 sa Bicol Region. Nauna sa balitang totoo at laging bago, Nomer Corporal, AlaUnaSaBalita, Congress TV.